Ito na guys, yung pangalawa naming dive. At surahan ang una kong nakita. Malaki, hindi ito lalampasan ng pana. Kaya sa mata ko pinatamaan. Ayun, sapul. Yung isang klase ito ng surahan. Halos pareho man lang ang lasa ng mga surahan. Pero mas masarap yung isang klase na may sungay. Paborito ng buong Bicol. At ito ang pangalawa kong nakita. Suga. Ayan, sapul. Nakawala pa. Ando na sa malayo. Masarap rin itong ihawin. Ayan, sapul. Mas masarap pa ito dun sa isdang lambingan. Yung isang uri ito ng suga. Mahaba ang bibig. At ito, ahas dagat or balanghitan. Ayun, sapul. Yan, dala palabas. Malakas. Yun lang, nakawala. Sumuot pa sa malalim na butas. Sayang. Wala na, hindi na natin ito makikita at malalim ang butas dito. Hanap na lang tayo ng iba, baka makakita pa. Oops, balatan! Wow! Big na ito. three fifty hin. Thank you, Lord. At nakabalatan na. Dati namin itong pinagkukunan ng kupapa at balatan. Sana wala pa nagsisid. Ito, surahan. Ayun, sapul. Mata ang tama. Ito guys, yung surahan na paborito ng buong Bicol. Ito ang pinakamasarap na surahan. So sobrang sarap, nakakalimot ng biyanan. At ito may surahan pa. Nakatago ang ulo. Ito ang magandang tago. Kita ang katawan. Ayun, sapul. Nakatanggal. Kasauli. Ayun pa, sapul uli. Nakatanggal na naman. Hindi ka na makakatanggal dyan. Ganitong klaseng surahan, walang payat. Lahat matataba.
At ito, alatan. May tama ng dati. Ayun, sa pool. May nauna na sa ating magsisid dito. Sariwa pa ang tama. Kanina lang siguro ito or kagabi. Sayang naunahan tayo. Tirahan pa naman ito ng balatan at kupa pa. Buti at may natira pang isang balatan. Kaya pala isa pa lang nakita natin at nasisid na ito. Di bali, tiyaga-tiyagaan ko na lang. Baka may tira pa. At ito, surahan. Ayun, sa pool. Ito naman yung surahan na maparat kung tawagin namin. Masarap naman ito, dinadaing. Sayang kung tayo ang nauna dito, sunod-sunod sana ang balatan at kupa pa. Di bali, tiyaga-tiyagaan na lang natin, baka meron pang natira. Ito, isdang paro-paro. Huwag tayo dyan. Hanap tayo ng iba. Ito, kanuping. Ayun, gitik. Buti at may natira pang isda. Siya ito yung hindi nakita ng mga nagsisid dito. Maninimot na lang tayo. Tiyaga-tiyaga lang para merong ilalaga. Yon, sa baral. Ayan, sa pool. Kahit may nauna na nagsisid dito, kung para sa atin, para sa atin talaga yan. Iba raw ang swerte ni Pedro sa swerte ni Juan. Kaya tiyaga-tiyaga lang. Ops, may balatan. Nakita nung kasama ko. Ito, meron pa silang hindi nakita. Para sa amin man ito. Malaki. Aba, may isda na itong kasama ko. Thank you Lord at nakakakuha pa rin kahit may nauna na sa amin. At ito, alatan. Tumago pa. Makita ko lang ang ulo mo. Ayon, gitik. Basta alatan, laging tinataguan ako. Ayon, sapul tuloy ang ulo. Hanap ulit tayo. Ops, danggit. Ayan, sapul. Sana may magpakitang kupa pa sa atin para madagdagan yung huli dun sa unang gabi. Dandahan lang tayo ng langoy para siguradong makita. Oy, balatan! Big na ito. Ay salamat at merong tira pa yung naunang nagsisid dito. Thank you ulit, Lord.
Magaganda ang bato dito. Minsan nakukunan rin namin ito ng banagan. At ito talagbago. Ayan, sa pool. Siguro yung una nagsisid dito, marami nakuha. At yan oh, may tira pa. At dito napansin ko may naglabo. Kaya sinilip ko itong pinakamalalim na butas. At sa pinakailalim may nakita ako. Lapu-lapo. Sibongin or suno, nasa pinakailalim. Pinilit ko itong maabot ng pana para makuha lang. Ayun, sa pool. Tatago-tago ka pa ha. Siguro ko malayo pa lang ako. Nakita na niya. Kaya biglang sumuot. Napansin ko lang at medyo lumabo yung buhangin. Mabuti na lang at naisipan kong silipin yung malalim na butas. At yun, nakita siya sa pinakailalim. At ngayon, kwartang linaw ka. Oops, may ahas dagat or balanghitan. Ayun, sa pool. Oy, nakapunit pa. Sayang. Bali dalawa na sana. Ito, may surahan. Nakatago. Ayun, sa pool. Nakawala pa, pero masama na ang tama. Tingnan natin dito sa kabila, baka andito lang. Andito nga, masama na ang lagay. Panain ko pa. Ayun, mata ang tama. Kapareho lang ito ng surahan na una nating napana. Ihaw rin ang masarap nito. Yung iba dito sa amin, pinapaksiw. Hanap ulit tayo, baka may surahan pa. At dito guys, may napansin akong sungot na banagan. Dulo lang ng sungot ang nakita ko. Nasa pinakailalim yung katawan. Wala dito. At dito ko pinuntahan sa kabila. Ito. Ganda ng tago. Bumalik dito sa kabila. Ando na. Mailap. Dito pumunta. Hindi siguro ito mapakuha. Grabing ilap. Sungkitin ko para lumabas. Lalo tuloy tumago.
Andun sa pinakailalim. Mahirap palabasin. Balik na naman dito sa kabila. Pinaglalaroan lang ako nito. Buti na lang dumating si Kasyukoy. Ayun, hindi nahuli. Pumunta kay Kasyukoy. Andun, sinundan sa parting baba. Yan, huli. Buti na lang at dumating si Kasyukoy Vlog. At nag-akyat na rin kami sa bangka. Maraming salamat sa inyong panonood. Yan guys, naunahan tayo. May nagsisid na dyan kagabi. Sariwa pa yung tama ng alatan ay. Kundi yung kagabi, kanina. <laughs>
Isa lang. Balatan.
Butat nakabalatan pa, walang kupa pa. Yan, taktak na. Ayos na ito.
Ilang piraso yun eh.
At mapunta na rin kami doon sa tapat ng baryo. Doon kami mapaumaga.
Ilan ito?
Oh, ayos naman baga oh.
Pamigay oh. Pamigay sa masa.
Yan guys, good morning, good morning. Maaga na naman. Ito yung huli namin kagabi. Ayos naman. Maganda at yung unang dive namin, halos puros, purong samaral. Natsambahan yung tirahan ng mga samaral.
Timba. Goro rin mo dyan, timba na na ulo. Kaya ini. Pungangan eh.
Dati lang rin, nandito kami sa tapat ng baryo.
Dito mo lagi sa ano.
Pinipili na namin yung mga pambinta para pagdating dun sa tabi, ititimbang na lang. Ay, dun tayo guys sa deliveran. Gabisan, ikaw mababa.
Mabakal ka sa ko.
Na, video muna niya natin ng saglit.
Dati naman nagpamahal din ng kalakal.
Ayun, kita.
Ah, video mo jabi ko.
Unahin niyo mo muna.
<laughs>
Ulo, natarak ko. Di siya atas bunga nga.
Walang bunga, bunga nga. Ay, kita. Video natin nagbubutok-butok na ito dito. <laughs>
Mahiling sa pag-vlog din eh. Ay, ay. Dudubli natin.
Ako di na ako makapyat, baka ako mangitim. <laughs> Ay, Robinson, nakakaitim yan. <laughs> Ito na guys, yung kita namin kagabi. four thousand two hundred twenty-six. Kasama na dito yung banagan, yung huli namin noong unang gabi. At ito yung isda kagabi, two thousand five hundred thirty-four. Yun, at may panibago naman pandurudugtong. Thank you Lord sa panibagong biyaya.